Hi guys! It's me again, Xharrie. Ay! <laughs> Napakalande. So, sayang nga video guys ay syempre, ano pa ba, di pag-video tayo kasi wala namang pasok. Wait lang guys. Ay, sasamahan niyo ako guys sa aking gagawin for this morning. Kung ano yung aking mga daily routine, it comes sa aking pagkain. So, let's go. Kasi may mga ibang tao talaga na mga nagre-request ng aking mga ng aking umaga life. Yan. So, ayan, actually kakatapos lang namin mag-umagahan. At nagpupunas lang ako dito ng kalan. At kakatapos ko lang din maghugas ng mga plato. So, ayun, kakauwi ko lang ng bahay nga pala. Bumili ako ng mga maraming eggplant. So, naisip ko, eh, gulay tayo kasi ilang araw kami talaga nagkarne, te. Yan, nag-adobong baboy, nag-nilagang uh, baboy, nagkaldereta, kung ano-ano na klase na lang talaga. Puro baboy, tsaka aminin man natin o hindi, te, ang hirap talaga tunawin yan ng tiyan natin, yung karne, tsaka hindi naman maganda yun sa katawan. So, naggulay-gulay na. Kasi nga, yung ate ko umalis, pag yung ate ko talaga nagluluto, gusto niya talaga puro karne, te. Hirap na hirap na nga tumae yung mga tao dito. Tsaka gusto ko, magugulay-gulay. Yung mga ganitong mga gulay-gulay lang, te. Yan. Kasi gusto ko yung mga, parang feel ko yung probinsya pa din. Basta, namimiss ko yung probinsya. So, teka lang, tanggalin natin yung ulo. Kasi yung gagawin ko dito, hindi pala siya. Eh! Tumabi ka nga dyan, basahan ka. Ew. So, yung gagawin ko nga pala dito sa talong ay prito lang siya with, without egg. Kasi, ewan ko ba. Basta ganun, tatanggalin muna natin yung ulo. Ganyan. Meron siyang partner na bangos na prito ko na talaga. Kaya nga nagpunas ako dito, te. Kasi sobrang daming mantika. So, ayun. Yan. So, bali, tatlo lang. Kasi hindi, hindi naman yan mauubos. Madalas kasi na kumakain nito, ako lang at yung ate ko. Tapos yung ibang mga kasama sa bahay, hindi kumakain yan ng mga gulay. So, let's go. Magkukuha muna tayo guys ng kutsilyo. Boom! So, ito na. Ha? So, at ito na nga yung ating sangkalan at yung kutsilyo, te. Te, hindi yan madumi. Hmm, tagain kita, hindi madumi yan, te. Malinis yan kasi nga sa itlog na maalat yan kung bakit nagaganyan yan, te. Tagain ko yung ulo mo eh. Dahil mong etcha-etcha dyan eh. Oh, ganyan lang, te. Huwag mag-iinarte. So, ganito lang yung paghiwa ko, guys. Wait lang, ipakita ko sa inyo. Siyempre, later. Lahat na lang ba ipapakita ko sa inyo? Mga bobo kayo. Kasi sobrang dami talaga, guys. Yung mga nagre-request sa akin ng aking daily life routine daw, kung ano yung mga ginagawa ko, parang something like that. Kung pumunta daw ako ng grocery, so kailangan mag-video ako. Ayan yung mga sabi talaga ng mga followers ko.
Sobrang hirap talaga guys pag maging vlogger ka. Kasi syempre marami silang utos na gagawin mo at sila gusto nila manunood lang. Pateo. Yan yung mga gagawin na ginagawa ko. Yan. Kasi pag ako lang talaga kasi sa buhay ko, wala akong balak talaga mag-vlog-vlog. Kundi gusto ko lang mag-TikTok, TikTok, something like that. At ipapakita lang yung aking kilikili. Oo, oh, oh, oh. Ganyan-ganyan lang ako dapat eh. Gumaganon-ganon lang talaga sa TikTok. Kasi yun lang talaga guys yung hilig ko. Pero ewan ko ba, nang dumami, umabot ng million, fourteen million views yung mga TikTok ko. Marami na yung mga nagme-message sa akin, why not daw na gumawa ako ng YouTube channel or yung Facebook page. Eee, may uod siya, ti. Yan oh. Tapo na natin yan. Diba? So, ayun yung mga nire-request nila kasi nga sa mga followers ko, para daw ma-update sila sa aking buhay, ganyan. Kaya nga minsan, pag nagbablog ako, yung intro ko, lagi kong sinasabi na, "Hi guys, it's me, I'm still alive." <laughs> Ganun. Eh, sobrang dami talaga ng message nila. Oh my God! It's yucky! My warmy warmy! Sayang lang talaga guys yung pera. Wait, ay! Oh my God! Sayang lang yung pera natin dito. Yan. So, bale, ganito lang siya guys. Yung pagpiprito ko. Meron pa siyang uod-uod pero okay na yan. Yan. Ganito lang. Bali, tatlo lang yung talong na ginamit ko. Tapos, mag-start na naman tayo guys mag... Tawag ba dito? Basta magkutol-kutol nitong dahon-dahon na to. So, kukuha muna tayo ng lagayan ha. Just wait. Eh, so ito na yung ating gulay-gulay at ito na yung ating lagayan. Alam niyo ba guys, sobrang mahal na ngayon ng talong. Limang piraso, eighty-five. Grabe talaga. Tignan niyo naman guys ito. Sobrang ganda naman talaga kamuting kahoy. So, ang gagawin ko dito ay, ganyan lang siya. Ganyan. Steam lang natin ito. So, pagka-steam, tapos bumili din ako ng kamatis, sibuyas, at uh, kalamansi. Parang sausaw lang doon. Parang something probinsya talaga. Ayun lang kasi talaga guys, yung mga gusto kong kakainin. Yung parang mafe-feel ko yung probinsya, ganyan, di ba? Ewan ko ba, yan. Sobrang kunat eh. Ay, parang mababali din naman yung kuko ko. Pero, wag na natin gamitan ng gunting te. Baka sabihin ng O A na. Diba? So, wait lang ha. Yan. Wait nga lang te, papatayin ko muna yung video ko at magbi-video ako ulit kasi baka hindi mag-save. Sobrang haba na kasi te. Teka, arakay. Wait lang ha. Patayin natin yung video. Ah! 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 <laughs> Wait lang.
Hi! I'm back! So, continuation pa rin guys. Ito na yung ating talong. Nalagyan ko na ng pepper at ng salt. Then, yung ating kamuting dahon naman ay nasalang ko na siya. So, kailangan pa ba ipapakita ko sa inyo? So, wait lang. Ito yun mga ante kasi mainit din naman. Oh, ito yun oh. So, sasalang-salang ko lang dito. Para kumulo at pag isang kulo na yan, oh my God! Ew! May uod siya! Gosh! Ayun oh! Ew! Oh my God, what the fuck? Hindi pwede to guys. Hindi malinis yung paglilinis ko ng dahon. <laughs> Pakita ko sa inyo yung uod. Nakikita niyo ba yan? Ew! May uod siya! Ew! At nahugasan ko na siya ulit. Oh, malinis na to. For sure. Wala na naman to uod-uod. Kainis. Baka mamatay pa tayo sa uod na yon. Pero hindi naman nakakamatay yan. Kasi uod din naman yan ng gulay. Pero, di ba hindi ko alam kung dito ba siya lang galing sa talong or sadyang may uod talaga yung kamote na dahon. Pero ang fresh naman kasi ng itsura niya. So, di na yan. Di naman nakakamatay. Maniwala ka dyan. Pero, hinugasan ko pa rin. <laughs> So, at ayan, pinagsabay ko na dito luto yung talong at yung sa kabila naman ay yung kamoting dahon. So, para sabay-sabay na sila maluto. So, mag-aantay lang tayo na maluto yung talong at yung isa pa na dahon. So, habang ako naman ay mag-iinom ng milk. Actually, hindi siya coffee. Kasi nag-skip muna ako sa pagko-coffee kasi ewan ko ba guys, baka doon ako pumapayat at pumapandak. Ano siya? <laughs> Ayun yung kasabihan nila, no? Pag nainom ng kape na lumiliit. Pero umiinom talaga ako ng kape. Pero sa ngayon, syempre, yan o, meron milk lang siya guys. Sabihin nyo, gawa-gawa na naman ako. Ayan o. Nagme-milk lang muna ako this morning. Mm. Lansa, te. Ouch. Ayan lang kasi guys yung ginagawa ko. Ayan lang naman yung daily routine ko. Yung mag pagkagising, maghihilamos, or magtitimpla ng kape, or magtitimpla ng gatas. So, that's all lang guys. Parang yan lang din naman yung buhay ko. Hindi ko na minsan ginagawa ng vlog kasi parang hindi naman nakakatuwa naman talaga. Eh, hindi naman talaga nakakatuwa <laughs> yung mga gawain ko. Ang tamad ko kasi. Ganyan. Ha! Ah, ang sarap. Ah, hindi na mainit.
Boom! Ito na yung ating kamote na may uod-uod. At ito na yung talong natin na maraming uod din. At ito, mamaya ko na siya lagyan ng toyo at pipigaan ng kalamansi. At ito pala yung bangus na sinasabi ko. Ah, tapos na!